This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Ngayon, ipinagdiriwang natin ang tagumpay ni Joy sa kanyang capping at pinning ceremony.
Mukhang nurse na rin. Mukhang nurse na rin si nanay.
Magandang gabi po sa lahat. Ako po ay nagpapasalamat at nandito kayo. Una ko pong papasalamatan si Kuya Val kay Ate Ina kasi po kung wala yung Kalingap, wala po kami sa kinalalagyan na ganito yung anak ko. At kay Kuya Andy po, papasalamat din po ako kay Kuya Andy kasi siya po yung naka-scout sa amin, sa mga sponsor po, sa mga viewers, sa lahat po ng nagmamahal sa anak ko. Maraming maraming salamat po.
So yun po, bago po tayo kumain, gusto ko kayo marinig ang message sa atin ni Joy. Yes! Go Joy! Sabihin mo na lahat ng gusto sabihin.
First and foremost, gusto ko po mag-thank you po sa Team Kalingap, especially kila Kuya Val, kila Kuya Rab, kila Kuya Andy, sa lahat ng sila, kila Tita Edna, kila Kuya, sa lahat po ng Team Kalingap. Kasi po, dahil po sa inyo, nandito po ako sa kinatatayuan ko at ayun po, student nurse na ako at as beneficiary po ni Kuya Rab. Siyempre, <laughs> sa lahat po ng pinagdaanan, siyempre, isa lang po yung talaga yung masasabi ko na worth it po talaga pag nasa Kalingap. Hindi po totoo yung mga naririnig po sa social media, yung mga nababasa na ayun nga po, katulad po ng mga issue na ito po, kami po yung patunay po na malaking tulong po ang Team Kalingap sa amin mga kabataan. Maraming pangarap at gusto matupad yung pangarap namin sa buhay at makatulong sa pamilya namin. Kaya thank you so much po sa Team Kalingap at <laughs> gusto ko na din po sabihin na sa family ko po. <laughs> Yan, thank you so much din po sa support kila Kuya Andy, sa lahat po ng King Angel, sa mga kaibigan ko po, sa Team Kalingap.
Naiyak na siya.
Yun lang po at <clears throat> sana po mag-enjoy tayo. At gusto ko lang din po sabihin na sana po, kahit ano po mangyari sa amin, kahit po makapagtapos ako at maging makaahon po kami ng pamilya ko, hindi po kami aalis sa Kalingap.
Wow!
Ayun po.
Joy, wait lang, dyan ka lang.
Isang inspirasyon si Joy sa lahat ng nangangarap. Salamat sa suporta, Kalingap Community.
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!